Sa dami ng bunga ng kasoy nanghinayang ako kaya pinagsusungkit namin to at ginawa kong juice at masarap nga din pala. Kinahapunan naman yung mga binilad namin na buto ng kasoy ay inihaw nga namin sa taas ng bundok at ito nga ang ginawa naming merienda. Nitong umaga nga lang pagkatapos namin kumain ng umagahan, habang hindi pa sobrang mainit ang sikat ng araw ay nagsungkit na kami ng mga bunga ng kasoy. Madami kasi talaga magbunga ang puno ng kasoy na to at hindi naman namin masabi na talagang nasasayang yung mga bunga niya kasi pagbagsak nito sa lupa ay yung mga manok naman na nakikinabang. Pero syempre hindi naman pwede na palaging manok na lang ang nakikinabang. Kaya naman ngayong araw naisipan ko nga na magawa ng juice nito at yung lahat nga na maiipon ko ng mga katas nito ay ilalagay ko muna sa ref para meron kaming inom-inumin. Mas maliliit yung bunga ng kasoy ngayon kumpara nung nakaraang taon kasi yung puno nito ngayon ay natutuyot na gawa kasi ng mula January pa talaga hanggang ngayon ay hindi pa kami nakakatikim ng ulan dito sa bundok. Bago ko nga tanggalin lahat dito yung mga buto niya at gayatin mamaya yung nasa pinakampuitan niya, ay huhugasan ko muna to ng maayos kasi mamaya ay pipigain ko to at kailangan talaga ay malinis. Tatlong beses ko nga siya dyan na hinugasan para siguradong malinis at pagkatapos nga niya na isa-isa ko nang tinanggal dito yung mga buto nila. Eto pala mga buto ng kasoy na to, nakapipitas lang namin eh hindi pa namin to pwedeng ihawin mamayang hapon sa taas ng bundok. Makatas pa kasi to kapag mga ganitong bagong pitas kaya kailangan muna namin siyang ibilad ng mga ilang araw bago lang namin siya pwedeng ihawin. Matapos ko nga tanggalin lahat ng buto at ibilad, ang sunod ko naman na ginawa dito ay ginayat ko na nga dito yung sa pinakampuitan niya. Kapag kumakain pala kami ng kasoy at nagagayat kami, talagang tinatanggal din namin yung sa pinakampuitan niya kasi yan ay medyo mapakla siya kaya tinatanggal ko. Ang sinungkit din pala namin kanina ng kapatid ko ay yung talagang hinog na hinog na para kapag ginawa akong juice ay hindi mapakla. Pagkatapos ko nga gayatin lahat dyan ng kasoy, ang sunod ko naman na ginawa ay pinagpipiga ko na nga sila dito isa-isa. Kamay ko na nga lang dyan yung ginamit ko na pampiga para mas lumabas ng maayos yung mga katas niya at naghugas din naman ako dyan ng maayos ng kamay para walang masabi yung mga kapatid ko kapag uminom sila. Kalahating pitchil nga dyan yung nakuha ko at hindi ko akalain na ganyang kadami yung mapipiga ko. Eto namang mga sapal na to at yung ginayat ko kanina, hindi ko to basta itatapon na lang, papakinabangan pa rin to ng mga manok. Kanina nga habang nagagayat ako at nagapiga ay kanina pa talaga nakaabang tong mga manok na to para dun sa sapal na itatapon ko. Yung napiga ko nga dito na kalahating pitchil ay nilagay ko muna dito sa ref para mamaya kapag malamig na ay pwede nang inom-inumin. Hindi ko na nga nahintay na lumamig pa dyan yung nilagay ko sa ref kaya kumuha na ako dito ng isang baso at nilagyan ko nga to ng isang yelo saka ako ininom. Pinatikim ko rin pala to sa kapatid ko at ang sabi niya nga ay masarap daw basta meron siyang kasamang yelo. Kinahaponan, bago kami umakyat sa taas ng bundok ay namili muna kami dito ng mga buto ng kasoy na pwede nang ihawin. Pinili lang namin kunin dito yung mga mapupula na kasi yung mga ganong kulay ay medyo matagal nang nakabilad. Pagkarating naman namin lahat dito sa taas ng bundok, ang una muna namin ginawa ay nagpainom muna kami dito ng mga baka. Maaga kami nakaakyat kanina dito sa taas ng bundok gawa kasi ng makulimlim kanina at masyado pang maaga para mag-ihaw ng kasoy kaya ang ginawa muna ng dalawa kong kapatid na lalaki ay nagpalipad muna ng saranggola. Maya-maya nga lang din konti ay nagsimula na kami dito sa pagpaparikit at yung saranggola pala na pinapalipad nila kanina ay sumabit dito sa medyo mataas na puno. Habang inaakyat nga dyan yung sumabit na saranggola sa puno ay nagsimula na rin kami dito sa pag-ihaw ng buto ng kasoy.
Eto palang kaldero na to, ito talaga yung ihawan namin ng kasoy dito sa taas ng bundok. Siguro mga tatlong taon na rin na ito yung iniihawan namin. Kapag nag-iihaw pala ng kasoy, hindi kailangan na sobrang tagal. Basta kapag lumagablab na yung apoy, kailangan maya-maya lang konti ay hanguin na rin. Kasi kapag hindi siya hinango kaagad ay masusunog lahat. Eto nga ang una namin sinalang dito ay sakto lang yung pagkakaihaw niya. Madali lang siyang pukpukin at madaling tanggalin yung mga buto niya. At dahil nga okay naman yung unang naluto ng kapatid ko, kaya nagsalang ulit kami dito ng pangalawa. Lahat nga ng dinala namin na buto ng kasoy dito sa taas ng bundok ay dalawang salangan ang ginawa namin. Sa pangalawang luto nga ng kapatid ko dito ay lagablab na naman yung apoy, kaya maya-maya nga lang konti ay tinaob niya na rin at ang ginawa ko naman dito ay pinaghampas ko nga dito ng mga damo para mamatay yung apoy. Pagkatapos ihawin lahat ng buto ay syempre kanya-kanyang hanapan na yan ng pagpupukpukan ng mga buto at kanya-kanyang kain na rin. Nabitin pa nga kami dito sa mga inihaw namin na buto, kaya sabi ko sa kanila sa susunod na araw ay mag-ihaw ulit kami dito at mamumulot ulit ako bukas ng mga buto pa. Sila mama at papa nga dyan nakakagaling lang magtabas ay muntik na silang maubusan ng inihaw na buto. Pagkatapos namin kumain dyan ng mga buto ng kasoy ay masyado pang maaga para umuwi, kaya ang ginawa ko muna dito ay nagamas-gamas ulit ako dito ng mga damo. Kaunti pa nga lang dyan yung nagagamas ko, tapos si mama bigla na nga nag-aya dito na mag-uwi na nga daw kami at meron pa nga daw silang pupuntahan ni Papa. See you lang for today's video. Thank you for watching!